Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng brooder para sa ating mga sisiw dahil meron tayong mga bagong pisa. Itong mga bagong pisa mga ka-farmers ay wala na tayong mapaglagyan dahil yung isang brooder natin ay meron pang existing na mga sisiw na nakalagay. Kaya kapag mag-harvest tayo ito, wala tayong mapaglagyan. Kaya ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng mabilisang brooder para sa ating mga sisiw. Kaya samahan niyo ako mga ka-farmers at gagawa tayo ng brooder para sa mga sisiw. Let's go!
So ito mga ka-farmers, yung mga sisiw natin ng second batch na napisa. Yung first batch na nandito ay nandun sa ginawa nating bagong brooder sa labas. So nandito sila. Ito pala ay 71 na piraso yung second batch natin. Yung una, first batch ay 54. <clears throat> Tapos nabentahan natin kahapon ng 10. So meron na lang 44 na piraso yung natira sa first batch. At ito 70 pieces. 71 pieces. So ayan, kahapon pa ito napisa. So bali pang day 2 na nila ngayon. So ayan, naglagay na tayo ng rice, yung wood chips. So para masanay sila. So hindi tayo agad-agad magpapalit ng beddings nila dahil hindi naman agad nadudumihan yung wood chips. So ayan, first time nilang nakalagay dito dahil nung una dito sila. Yan. Kagabi pa kasi na-hatch yung iba, naglagay tayo sa brooder kagabi na dahil sobrang init yung ating dyan.
Maliliksi na yung mga sisiw natin sa hatcher kaya kailangan nating transfer. So nakatulog ako kagabi almost 1 AM na dahil sa kanila. So dito natin ginawa natin itong yung mesa natin. Naglagay tayo ng plywood para lang malagay natin yung mga sisiw sa labas at makakain. So ito sila, ayos naman yung kalagayan ng mga sisiw natin. So tubig na lang yung kulang at goods na yan. Alright. So ito naman yung first batch natin, nandito na sila sa labas. Ito yung ginawa nating brooder kanina. So natapos na natin, puwera na lang yung pinto dito sa taas pero okay lang naman. Pwede nating lagyan ng plywood lang. So bukas na natin tatapusin yung pinto. So yung kabila wala pang laman. So dalawang kwarto po ito. So yan sila oh. Kumakain na yung ating mga sisiw na first batch. So merong mga pure white leghorn dito. So yan oh, maluwag na yung kanilang brooder. Alright.